Lang. Ha?
Ikaw ra.
Eh, manguha tag kwarta ba?
Ikaw ra.
Ha?
Ikaw ra.
Nga naman. Dili ka. Kay. <laughs> Nga naman.
Depot de.
Kay.
<laughs>
Bad na di.
Hmm?
Bad na di.
Bye.
Di ka magkwartas na na di man ta magsaba. Di man ta magsaba nga atong gikuhaan.
Mhm.
Ha?
Mhm. Ilan gyapon na.
Mailhan?
Hmm.
Di ka manguha kwarta.
Hindi.
Bisag sa imong mama ug papa, di ka?
Mama.
Manguha ka kwarta sa imong mama?
Singko singko ra.
Pero mananghid kay nighuman.
Hmm.
Nya unsa pos mama?
Oo, mo na. Isod man sa siya na taas.
Haway man kan siya.
Na.
Kuha ko no. Ay di makuha. Oh, taas.
Sumpay ra na. Ayo.
Kani?
Mm.
Taas ako kag akal siya. Kani na po ni sod.
Mm.
Kani pod.
Wa na isod.
Kani.
Papa. Kanang ubos ako na isod.
Gusto kag sudan na nato imong alkansya.
Oo.
Kinsa man kwarta tong isod.
Kanang nas babaw silang papa.
Ah.
Kanang nas ubos ako.
Kinsa man nagamay imong alkansya?
Papa.
Papa, yam ani po kag alkansya sa papa.
Sa unang gani us usara ka kansiya puno.
Puno, pila man to sud sa una?
Ano, aray.
Pila man to sud sa una?
Amo gihap.
Mm.
Ah, igo ra po pang birthday.
Ah, pag birthday to nimo gikuha.
Mm, katong naka.
Ah. Itong nagdag cakes tita.
Mm.
Manguha na tag kwarta. Mapalit man tag makaon, tapos babaw. Hmm?
Mhm.
Ah, magbag niya nay. Ay, be.
Mm.
Kuha ba?
Hindi ko kabot.
Ah, tungko good. Oh, tungko lang na unlan.
Mm. Di man kabot.
Ah, sak ah.
Sabi ka na ko. Gamay naman.
Ako na like, oh, dre oh. Ako na hawiran. Sige, tungko ani.
Hmm?
Ah.
Niya. Oh.
Di gyapon. Wait, kani. Kani pod. Sige. Ato dito, ana. Ato dito, ani. Ani din tungko din ana, oh.
Yapon.
Ha?
Yang may bag.
Ah, tita na lang. <laughs> Ha, dali lingkod. Dali ba lingkod? Ablihi. Adahan sinsilos ka na na ablihi. Ablihi ba? Ato raw nang ipon.
Eh, ay.
Ah, sige, tanawa. Tanawa ba? Ano man? Hmm? Ako na lang. Mas nanay. Muna yung mas. Kani. Tanawa, pilay sud. Ako ba? Ba, iglihi.
Agay.
Tarong nga kay maguba na ako kasabot ta. Sige, tanawa. Eh, daghan ang kwartas nanay, no? Mga bagtik, gikan panigkuan. Bangko. <laughs> Ipa lang.
Kakamo
<laughs> Hawidi. Dili ka diri, lingkod. Mm. Hawidi, hawidi, cellphone. Lang kitang duha makita. Mm, ana, ana. Ayo diha. Hawidi. Mm. <laughs> Ari ka.